Magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel, Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali ngayong araw na to mga kagulay ay Webes. Webes mga ron? Webes, naka-schedule tayo para maglagay ng kawayan doon sa talong mga kagulay. Ito na yung ano, doon sa nagtatanong paano daw ilagay yung kawayan, eh napakasimple lang naman <laughs> mga kagulay. Pwede ba naman paglalagay ng kawayan mga kagulay, eh tinatanong pa. Ito na, gagawan ko na lang ng video para makita niya sa video mismo kung paano ilagay yung kawayan mga kagulay. Bali itong kawayan na to mga kagulay, tataka kayo kung bakit napaka haba, 8 feet. Kasi ang purpose dyan mga kagulay para sa susunod magagamit pa. Kung halimbawa masisira yung naka ano dun sa lupa, tatanggalin lang yon, sa susunod magagamit pa mga kagulay. Yan ang purpose niyan, kaya mahaba yung kawayan, kaya 8 feet yan mga kagulay. So yun mga kagulay, papakita ko sa inyo paano nila nilalagay yung kawayan. Kasi may nagtatanong nga kung paano daw maglagay ng kawayan sa talong. Eh may plastic daw. Eh sinasagot ko naman, ano lang, ilalagay lang naman talaga. Bali masira yung plastic mga gulay, kumbaga matusok yung plastic, okay lang yun mga kagulay. So papakita ko na mismo dito sa video kung paano paglalagay nila ng kawayan. Ang purpose ng paglalagay ko ng kawayan mga kagulay, para may pagtatalian ng puno ng talong mga kagulay. Gawa nga doon sa mga nanonood na dati na nanonood sa mga video ko, sumusubaybay, alam na nila to, pero gagawan ko pa rin siya ng video mga kagulay para doon sa mga nagtatanong kung ano daw, kung paano daw maglagay ng balag o kaya kawayan doon sa may talong, eh may plastic. Ito na yun mga kagulay, doon sa nagtatanong. Ito na yung kasagutan sa tanong mo kagulay. Ito na yung talong natin mga kagulay, yan. Yan na ang ating talong mga kagulay. Yan. Kaya spray lang namin mga kagulay, di ko na ginawa ng video kasi spray lang naman. <clears throat> Ito na lang gagawa natin ng ano mga kagawa, pangalan nito. Gagawa natin ng video kung paano maglagay ng kawayan. Yan, ganito. Kada apat na puno mga kagulay. Pero yung iba kada lima na. Tama, okay lang yun kahit kada lima na lang yung iba. Ito, yan oh. May plastic daw. Siyempre, gaganyan nyo lang yung mga kagulay. Hindi natatanggalin ng plastic. Tusok na kagad yan dyan mga kagulay. Yan. Kung mapapansin nyo, naka-slant yan para itatali yan papunta doon. Doon mga kagulay. Tapos dito nga yung banana twine, kapag naka-white pruning na ako mga kagulay, naka-pruning na ako, talian ko dyan ng banana twine mga kagulay, yung 3 ply o kaya 4 ply mga kagulay, papunta doon sa kawayan mga kagulay.
Para tapos tatalian niya ng ano, ng cable tie dyan sa puno. Tapos doon sa may cable sa pangalan nito, banana twine mga kagulay. Yan, bali ito, nag-aano na sila mga kagulay. Yan. Yan. Ito na yung kawayan natin mga kagulay.
Lima di. Patay naman.
Kada upat ra.
Ha?
Kada upat ra.
Upat-upat ra? Upat lima man ang ako ah.
1, 2.
Hindi mo ra magyapon yung upat lima.
Layo.
Ha?
Layo kapag lima.
Lima? Duha, duha.
Upat ra, upat.
Ah, upat lang.
Kay katunggali dito, upat ra oh. Kaso lang ginaana niya oh.
Kulangon ang kuwayan niya eh.
Ha?
Kulangon.
Okay ra. Kuha di ay.
Napa man daw kuwaonon dito. Oh, adjust na lang tayo kini. Tama na lang mausok. Kini na lang adjustan. Di isang ko na ni
Ulat sa, ulat sa. Pila ka metro ning kuan kada lima? Saglit lang mga kagulay. Oh. Pila ka metro ang lima? Kana, kuan man na.
Ah,
Tulo ka metro man na.
tulo.
Oh, kulang-kulang tulo na. Upat ka metro no.
Upat. 4 metros.
O sige.
Ano lang? Lima. Upat lima. Oh, lima.
Hindi, lima-lima na lang. Ayun mga kagulay, kada lima na lang kasi ayan oh. Medyo ano naman siya mga kagulay. Kahay no.
Gahi, pero pinta ilaw may basta pa man ang ibabaw man.
Gani i-call lang kayo kay basig kapag butang na pud dire, maana-ana na pud siya. Oh.
Oo.
Kaya mga kagulay, pagkakabit ng kawayan. Yan, ito na yung talong natin mga kagulay. Yan. Yan, malapit na natin to pruningan mga kagulay. Ah, may mga damo pa. Ito rin ang advantage nga pala ng may plastic mga kagulay. Sabi magastos daw masyado ako magtanim ng talong o anumang klase ng gulay. Pero hindi nila alam mga kagulay, mas mapapagastos sila kapag walang plastic. Katulad nito, ulan init, ulan init mga gulay. Halimbawa, nag-spray kayo ng ano, ng pang herbicide, nag-spray kayo ng herbicide. Sige, sabi na natin namatay yung ano, yung mga damo. Pero sigurado yan kapag umulan lang ng ano, mga 5 araw, namatay na siya. Mga 2 linggo, umambon, sigurado tutubo na naman yung damo mga kagulay. Magpapano naman, hindi katulad na itong may plastic. Tatanggalin nyo lang dun yung damo dito. Yan. Ganyan mga kagulay. Tatanggalin nyo lang yung damong ganyan. Yan, o, wala na. Tapos na mga kagulay, hindi ka na kailangan na mag-spray. Ito, sa tatlong, lima naman kaming tao dito. Kaya naman tong tanggalan lang ng ano mga kagulay. Damo dyan sa may mga puno.
Sa kaplat niya, pila to dito 200?
Yan. Yan mga kagulay.
Ulo ra kaplat.
Suka na na.
Yan siya. Ganyan ang pagkakabit ng kawayan mga kagulay. Oh, gaganon lang sa nagtatanong kung paano daw kabit ang kawayan. 1, 2, 3, 4, 5. Layo lagi ang agwat, no?
Di magparehas ang
Agwat ana. Kanin diri lapit ra man pod ang agwat.
gani sa lima. Na di parehas ang kuan. Na.
Ay sobra dito je nga kuan. Pang spray, spray na to sa imo ah. Pang kuan to, booster to.
Duman to isprehanan.
Ha?
Pati isprehanan, kay wa pay ud.
Dili pang kuan to, papadak pangpabulas to. Tapat nyo lang sa kuan. Sa punuan mismo. Linya sa punuan ba itapat. Para kapag tali dili siya kuan. Na diya tapat mismo.
Sentro, sentro lagi.
Sentro ra sa linya. Para pag tali tong twine, di po siya nakaana kapag itali na siya sa kuan.
Ito po ito ma-spray kay wa sprayer.
Itong sprayer diyan mo.
O am tay hose.
Na dito, tanggal itong hustong gamay na ano.
Ano ya? Kanya ito spray pa na ako to ano? Sabot.
Yan mga kagulay. Pagkakabit nila ng kawayan. Yan nga yung sinasabi ko sa yung silbi ng kawayan na to para may pagtatalian. Para may pagtatalian kapag tapos ng talian dito sa, no, sa baba, sa may Y niya, dito naman sa taas para may pagtatalian ng mga sanga. Para kapag nag-harvest, hindi siya mawawala yung ano mga kagulay, yung daan. Yan yung silbi niyan. Saka kapag humangin, hindi siya basta-basta matutumba mga kagulay. Kasi kapag natumba ang talong natin, hindi natin kagad na lagyan ng ano, ng sa mapatayo, ay mahirapan na naman siya. Makaka-recover siya mga kagulay, pero hihinto na naman yung pamumulaklak niya o kaya namumulaklak na siya mga kagulay. Kumbaga, pag namumulaklak na siya, natumba, i-stress na naman siya kapag ipapatayo mga kagulay. Kaya yan yung silbi. Kasi may mga nagsasabi talaga magastos ako. Pero sa gastos na yun, kumpara mo halimbawa bumagyo ngayon, di, wag naman sana, na yung mga walang balag, sa kanila tumba na, akin hindi pa. Yun lang yung napakadaling sa explanation doon mga kagulay. Halimbawa, nagsabay dito, may tanim dyan sa kabila. Walang tali, walang ano, yung mga nakasanayan nila, yung mga old method na wala na. Tanim lang, wala nang balag, wala nang tali. Tapos biglang bumagyo. Sa akin, buhay pa mga kagulay, nakatayo pa, sa kanila, nakaano na. Yun yung iniiwasan ko mga kagulay. Eh, halimbawa, ano, mahal. Siyempre yung sa kanila, medyo hihina ang bubunga. Kumbaga, siyempre, may stress yun. Hindi basta-basta makakapamulaklak mga kagulay. Kaya mas maganda na to. Kung halimbawa, ang gastos nyo is 50, dagdagan nyo lang ng Mga 10,000, makakaano na kayo ng kawayan mga kagulay, kawayan, tali. Kaysa naman yung ayaw nyong gumastos, pero kapag dating ng panahon na biglang bumagyo, baka sabihin nyo, sana ginawa ko na lang yung napanood kong video. Baka ganun ninyo pa mga gulay. So mahaba na itong kwentuhan natin mga kagulay. Sa kumbaga hanggang dito na lang ako. Kasi pagtutulungan namin itong ilagay itong kawayan para matapos na. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa aking pagtatanim ng gulay. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat.